Hello, hello, hello mga kababayan, mga kaibigan, mga kapamilya, at sa lahat ng nanonood sa videong ito. Maraming salamat sa Diyos at nabigyan na naman tayo ng magandang araw, magandang umaga, magandang hapon. Ayan, at shout out sa aking mga ka-OFWs. Saan man tayo naroroon sa sulok ng mundo, saan man tayo nagtatrabaho, ay naway nasa mabuti tayong kalagayan. At wow, talagang ayan, meron po tayong pag-uusapan sa araw na ito. May magandang balita na aking ibahagi sa atin sa araw na ito. At naway, ayan, tapusin natin ang videong ito para magbigay din kayo ng iyong mga ideya at mga suggestion po. At ayan, bago natin simulan ay kung bago pa kayo ay huwag niyong kalimutang mag-subscribe at para tayo ay updated sa mga susunod pang mga video natin. So ano ba ang pag-uusapan natin ngayon? Itong alam niyo ba itong depression, itong depressive disorder ang tawag nila dyan. Ito ay isang mood disorder. Kung saan ang isang tao ay nakakaranas ng patuloy na kalungkutan at pagkawala ng maraming interes sa maraming bagay. Ayan mga kaibigan. At hindi malayo na ang halos mga nakakaranas nito ay itong mga tayo na malayo sa mga pamilya natin, mga OFWs, at maraming factor ang dahilan, mga contributory factors. Pero kung minsan ay kapag hindi natin nalabanan itong mga ganitong depression, ay halos sanhi ito ng pagtitiwakal ng ilan o halos nga Dito lang sa Hong Kong ay marami nang nagpatiwakal dahil sa depression, dahil sa hindi nila nakayanan ang mga pagsubok, mga problema, mga hamon sa buhay. Kaya kung nandyan ka, kapatid o kaibigan na nakikinig ay na kung minsan meron tayong yung depressive na yung ugaling depression ba. Kung minsan kasi ay ito ay isang espiritu na kapag hindi natin malabanan, patuloy yan na nagdidikta sa atin na tayo ay kawawa, tayo ay wala nang silbi, ganon. At ito ang ibang mga dahilan na minsan ay hindi makayanan ng isang tao ang mga ganitong mga problema ay pwedeng sanhi ng kanilang pagtitiwakal or pagtatapos ng kanilang mga buhay. So kadalasan ang taong nakakaranas ng matinding depresyon ay mayroong pakiramdam na ayaw ng mabuhay. Ayan. At hindi na nakakakilos ng normal para sa kanilang araw-araw na yung dating gawain, di ba? So, halos ang mga depressive na mga tao ay pipiliin tapusin ang kanilang buhay. Kaya napakahalaga ang pagbibigay focus, yung focus natin at importansya sa mental health natin. So, although lahat ay nagdaraan sa matinding kalungkutan, lahat tayo nakakaranas niyan. Yung ngunit paano ba natin malabanan ang mga ganitong sitwasyon sa buhay, itong depression? Kailangang intindihin din natin na may mga simptomas ang mga depression, yung kawalan ng pag-asa, yung pagiging madalas na naiirita, yung madalas na hirap sa pagtulog o sobra namang pagtulog, kawalan ng gana sa lahat ng ano.
Kawalang gana sa lahat ng bagay or lalo na sa dating gawain araw-araw. Ang dami. Yung pakiramdam din niya ay walang silbi sa buhay. Hirap mag-concentrate. Ito yung pagkakaroon ng palaging anxiety. Ayan. Ang isang normal kasi na tao kapag, syempre lahat tayo dumadaan ng ganito, pero ano lang, short time lang yan. Siyempre, malungkot tayo dahil, ayan, may nangyari sa ating mga pamilya or sa ating buhay, or minsan nagkamali tayo, minsan nagkulang tayo. Ayan, minsan doon tayo naging malungkot. Pero normal yan na maging dahil sa mga ibang rason. Pero ang depression kasi, lagi-lagi yan, bumabalik yan, bumabalik yan na tuloy-tuloy yung kalungkutan at may maraming paraan na para masolusyonan ang depression. Kaya ang depression ay isang serious na sakit. Ito ay isang na hindi dapat maliitin or ipawalang bahala, lalo na sa mga nakakaranas nito. Alam nyo, naranasan ko din yan. Kaya malakas ang loob ko na magsabi nito dahil relate ako sa mga nakakaranas ng depression. Pero sa awa ng Diyos, nalabanan ko yan dahil humingi ako sa Kanya ng tulong. At salamat sa Diyos at hanggang ngayon ay ayan, maganda yung ano. At kaya malakas ang loob ko magturo nito, malakas ang loob ko magsabi nito dahil nalabanan ko. At kung nalabanan ko ito, pwede mo ring malabanan yan, kaibigan. May awa ang Diyos. So, maraming mga paraan para masolusyonan ang depression. Bagamat may iba't ibang paraan para malutas or masolusyonan ito o magamot ito. Minsan, kumukonsulta tayo ng mga psychiatrist, mga doctors, mga specialist. At ayan, nakakatulong din yan. Pero higit sa lahat, sa akin lang suggestion, sa aking opinion, ay Sa akin lang ay, sa aking opinion ay Diyos pa rin ang aking unang irekomenda na pinakamagaling na doktor sa lahat ng sakit. Sa emosyonal, sa sakit man, sa physical man, spiritual, Diyos pa rin ang pinakamagaling sa lahat ng doktor. At higit sa lahat, alam nyo, siya ang nakakaalam sa atin, nakakakilala sa atin, at hawak niya ang buhay natin. Siya ang higit na nakakaintindi at nakakaunawa sa ating mga pinagdaraanan. So, meron lang akong kunting, ito lang ang suggestion ko sa inyo. Wala pong masama na kumonsulta tayo sa doktor, wala pong masama kumonsulta tayo sa mga psychiatrist at mga ibang bagay na pwede nating hingan ng tulong. Wala pong masama dyan. Ang sa akin lang. At magbigay ako ng mga ilang suggestion kung paano natin malabanan itong depression, paano natin ma-overcome ito. Una ay alagaan ang ating kalusugan. Ayan. Huwag abusuhin sa walang pahingang trabaho ang ating katawan. Kasi ito ang kuminsan nagbibigay ng, naaawa tayo sa ating sarili kapag pagod na pagod tayo araw-araw. Yun. Bigyan naman natin ng kapahingahan. Magpahinga tayo. Kasi kuminsan kapag pagod tayo, mahirap mag-isip, di ba? At hindi din maganda yan sa kalusugan natin. Yung inaabuso natin ang ating sarili sa walang kapahingahan. Kaya take time, may mga dapat araw na day off natin para ipahinga ang katawan at isip. Pangalawa, gamitin mo ang iyong karapatan bilang anak ng Diyos para labanan ang mga negatibong pumapasok sa isipan mo sa pangalan ni Jesus. Ito ang masabi ko dito. Ang pinakaunang gagawin natin ay siguraduhin natin kung may relasyon ba tayo sa Diyos. Sinuko ba natin ang ating buhay? Ayan. Meron bang kasiguraduhan ang ating kaligtasan? Sinuko ba natin ang buhay natin sa Diyos?
Isipin natin yan, kapag questionable ang mga tanong na yan, isuko mo na sa Diyos ang buhay mo ngayon din. Tanggapin mo siya bilang tagapagligtas at Panginoon sa buhay mo at mamuhay ka sa bagong buhay na ibibigay ng Panginoon sa iyo sa pamamagitan ni Kristo, pagsunod at pagmanilbihan sa Kanya. Ayan. Ang sabi niya sa kanyang salita, kung sino mang tumanggap at maniwala sa akin ay aking bibigyan siya ng karapatan bilang aking anak. Yan ang sinabi ng ating Panginoong Hesus sa Juan 1:12. Ayan. So, siguraduhin mo at gamitin mo itong karapatan bilang anak dahil makapangyarihan ang pangalan ni Jesus. Lahat ng masamang espiritu ay magpakumbaba sa pangalan ni Jesus. Ang sabi niya dito sa taga-Pilipos 2:10 hanggang 11, upang sa pangalan ni Jesus ay iluluhod ang lahat ng tuhod sa langit at sa lupa at sa ilalim ng lupa. Ayan, sa pangalan ni Jesus, napapalayas ang mga, yung mga masasamang espiritu na dumidikta sa ating mga isipan, dumidikta sa at nagkokondena sa atin. Ayan ay mga gawain ng, masamang espiritu. Ayan. Sa pangalan ni Jesus, gamitin mo yan. Isang weapon yan ng warfare mo sa buhay mo para malabanan mo ang mga ganitong depression. Malabanan natin. Kaya natin. Walang imposible sa Diyos. Sa awa ng Diyos, sa pabor ng Diyos, makakaya natin. Kung kinaya ko, kayanin mo din, kaibigan. Ito pangatlo, magbasa tayo. Kaya magbasa tayo ng salita ng Diyos. At kung wala ka mang Biblia, bili ka ng isa. Bakit kaya natin bumili ng madaming gadget? Pero bakit hindi natin kayang bumili ng Biblia? Ayan. Bili tayo ng Bible or kung pansamantala mag-download kayo ng maraming sa mga Bible dito sa cellphone natin. At magbasa tayo kasi iyan ang ating spiritual na lakas.
Nagbibigay ito ng kalakasan natin. Ang salita ng Diyos. Ito ang kagaya din ng ating mga pagkain ng pisikal. Kumakain tayo ng mga pagkain. Ganyan, ganyan din sa spiritual natin. Kaya kapag sinuko natin ang ating buhay sa ating Panginoong Yesus, kailangan din magbasa tayo ng kanyang Biblia dahil doon natin siya nakikilala. Din natin na lumalalim ang ating pagkilala sa ating Diyos. Ayan. Ang sabi sa awit or Psalms 119:105, ang sabi dito, ang salita na mong ang salita mo ilawan sa aking paa at liwanag sa aking landas. Ayan. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Ayan mga kapatid, kapag ang salita ng Diyos ang nagbibigay sa atin ng lakas, galak at kapayapaan, at higit sa lahat, nagbibigay sa atin ng takot sa Diyos para hindi tayo gumawa ng hindi maganda sa ating buhay. Ito ang isang gabay natin, ang salita ng Diyos. Kaya, ayan, ito, dito tayo magtatapos mga kaibigan. At sana'y nakapagbigay ako ng kunting payo sa ating lahat. At maraming salamat. Isipin mo ito, huwag mong kalimutan, mahal ka ng Diyos at hindi ka niya pababayaan, kaibigan. Lumapit ka sa Kanya. Tumawag ka sa Kanya at ikaw ay diringgin. Huwag kang matakot. Isuko mo ang buhay mo sa Kanya at makita mo ang diferensya ng buhay sa Diyos. Maraming salamat. God bless.